Hi mga idol, welcome to my vlog. Ano tayo mga idol, mag-adobo tayo na may itlog. Kainin natin yung anak natin ng adobo na may itlog. Tsaka lagyan natin ng sili. Para malasa, mawala yung lasa ng baboy. Langsa. Tapos yung anak natin naghiwa. Saan naman to? Ay mga lods. Sili. Ito yung mga itlog mga idol. Lagayin muna natin. Pagkaluto niyan, balatan at ihalo doon. Buhay probinsya. Ganyan. Makarets nito yung ano lang, yung nakaranas ng ganito. Mga idol. Ibubo ang sili. Sige, hurot. Mga lods. Ang karne kay. Oh. Hinay-hinay lang. Ayan ang mga lods. Ugasin ako sa nahulog. Oh. Sandok-sandokin natin mga idol. Mikos-mikos ni insan. Mga idol. Ayan. Ayan na mga idol. Ang itlog ito pa. Ito na yan. Ito na mga idol ang itlog. Lagay natin. Okay. Kuha isang luwag. Tayo sa lamisa. Ganyan natin mga idol. Ganyan. Yan. Walay-walay ba? Para malasa. Tikman natin. Yummy.
Okay. Yan. Diri namin kay.
Ako'y hatod ani.
Mama na sa ito. Uy, ako ni. Angela! O pa na humanla?
Pobre sila kasabang shampoo.
Tsa. Sige daw. <coughs> Oh, ano?
Lami.
Lami. Kinsa nagluto?
Papa.
Ay, mga idol, luto natin. Simpleng luto lang. Mapasaya natin mga anak.